So yan po kaTechRam, hinihintay po natin ang pagdating po ng uh, Kalingap family, sina Kuya Val at uh, at ang buong team. Kung alam ko nasa thirty daw sila. Pero sina ka-business na una na dito. So we're just waiting kasi si Tatay Ram pa uwi rin. So baka mauna sina Kalingap Rab. So i tayo na yung mag-welcome po muna. Mag- mag-welcome po sa kanila. Pero habang wala pa Kuya Jason, puntahan na natin si ano, si Kalingap.
Ka-business.
Tara lang po. So ito po ang uh, team po ng ka-business. Uh, half day na po silang naghihintay.
Thank you, thank you po sa pagtanggap.
Para, para di po sila antukin na pinurgan ng kape ni Kuya Pore. So ayan po. Uh, pakilala na lang po isa-isa para mapanood din tayo sa ano. Uh, dito siguro para So pinaki pinakikilala ko po ang uh, buong community po ng ka-business at sila po ay pumunta dito.
Dito, baliktad, baliktad, baliktad. Baliktad.
Uh, kumbaga two, uh, two birds in one stone. So nandito rin po kasi sina Kalingap at uh, ayan. So ano natin simulan? Siyempre sa pinaka ano, pinakaulo muna.
Puno, puno.
Uno.
Ayun na, uh, mapagpalang gabi po sa atin mga kaTechRam, mga ka-business, mga kalingap. Ayun po, ako po ang inyong abang lingkod, ka-business official po. Kasama ko ang aking may bahay, palit kayo.
Ay, palit po.
Oh, ito yung aking may bahay po, Si Missus K B Official po, mga kaTechRam.
Baka magkamali.
Opo.
Ayun na.
Magandang gabi po.
Yes,
mga kaTechRam. Maraming maraming salamat po sa pagtanggap niyo po sa aming mainit na mainit po talaga. Maraming maraming salamat po.
Ako naman po si Papa Dims T V. Hello po mga kaTechRam. Anak po ni Kabisnes.
Pogi, pogi ko.
Oh, uh, sa, nananawagan po kami, single. <laughs> And ready to mingle. Ayan. Wala pa pong makita sa ka-business community na ano, baka ho sa TechRam community.
Ayan.
<laughs>
Baka meron po.
At syempre, ayan, isa-isa na po.
Ikaw na. Channel mo yan eh.
Magandang gabi po, kaTechRam. Saka ano po, ako po si Kagwang by Papaya Official po. Saka ito po yung dati kong ano.
Dati, dati.
Dati.
Dati ko itong ano.
Dating shota. Ayun, asawa na po. Ayan, Kagwang by Papaya Official po, mga kaTechRam, mga ka-business, mga ka-Mars, mga kalingap.
Welcome po sa uh, Manalastas Family. Next po.
Ayun, ako po uh, si Kagwang Buknoy Official. Uh, maraming salamat po sa mga uh, sa community ng uh, TechRam, ano. Thank you, thank you po sa inyo pong uh, pagtanggap sa amin, sir. Thank you, thank you talaga.
Welcome.
Salamat sa kape.
Sa tinapay.
Saka sa tinapay.
Mamaya magdi-dinner po tayo. Hinihintay lang po natin sina ano.
Yes po, thank you po.
Siyempre.
Ayan po, ano, mga kabisnes, mga kaTechRam. Uh, magandang gabi po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mainit na pagtanggap sa amin. Ako po pala si Kagwang Damulag two point zero official.
Oh.
Magandang gabi po.
Thank you po. Thank you so much.
Sorry.
Kuya Estong!
Yun po, isang mapagpalang araw sa lahat. It's, uh, it's nice to be back here. Uh, bale, pangatlong beses na po na aking pagbalik dito.
Oo, tama.
At sobra, sobrang salamat po sa napakainit na pagtanggap nyo, uh, mga kaTechRam. At syempre parating ang ating mga kalingap. At ngayon, ang inyong nasa harapan ay ang mga ka-business. Grabe, solid po to at abangan nyo po lahat ng mangyayari. Maraming maraming salamat po. Woo! Ah, Kagwang Istong Official po. Yeah. Please support. <laughs>
Ayan.
Last but not the least. Hello po mga kaTechRam, uh, magandang gabi po at uh, salamat po ng marami sa pagtanggap po na mainit na mainit na kape. <laughs> Ayun, ayun na Kagwang uh, Burnok Official po mga ka-business, mga kapapi, mga kaTechRam. Ayun, thank you, thank you po.
Oh yeah!
Ayun, ah, salamat po pala ng uh, marami <laughs> mga kaTechRam po. Uh, magandang gabi po sa inyo lahat. At saka po pala, antay po namin ni ka Kuya Kalingap. Ayun, na uh, support po namin na uh, support niyo po lagi ka business official.
Yeah! Andito pala si, Bo si Boyet.
Meron pala si Boyet.
Boyet, welcome. Hello po. Ami, babalo rin?
Tama.
Sample nga, sample, sample.
Eh, gusto niyo marinig eh. Eh di bibigyan ko kayo ng isang malupit na tama na.
Kuwang-kuwa eh.
Ay.
Oh! Hindi ko na.
Oh, no. Siyempre, uh, welcome po anytime, no, uh, ka-business. Alam naman ni ka-business yan. Ever since the very beginning, kaTechRam, sa mga nakasubaybay. Siyempre, uh, kumbaga, ano yan, uh, solid na solid ho yan.
Yes.
At uh, siyempre, uh, kumbaga tawag dito, sa community ho ng vlogging, eh sino bang magdadamayan na pagtutulungan? Kundi tayo-tayo.
Yes.
Yes. So, ayan. Shoutout po sa lahat po ng mga uh, charity vlogger, sa lahat po ng mga tumutulong sa mga kababayan ho natin. Suportahan po natin, kaTechRam, ang uh, ka-business community. Ayan, nabagay, narinig niyo po yung mga channel po nila, kaTechRam.
Yes, thank you po. Thank you po.
Ayan. At baka, syempre sa mga ka-business, suportahan din po natin ang TechRam channel.
Yes!
Ayan.
Always, always.
Ayan.
Always yan. Support talaga, kaTechRam.
At uh, syempre ang ating uh, Kuya Kalingap, no? Uh, tsaka si Kuya Bal.
Kuya Bal.
Ayan. Excited tayo na ma-meet sila.
Yes.
Ilang beses na tong naplano na naudlot-udlot. So, eto na po. Uh, uh, mamaya pa, maya, maya, ay, nandito na po sila.
Yan.
Palakakan po natin, ka-business.
Thank you, thank you.
Ma'am Jessica, salamat. Thank you po. Thank you po. Uh, ang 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 saya kaTechRam ng mga ano, mga kasama ni ka-business. Sobrang ta dito nakaka-good vibes. Kaya ayan, abangan po natin sa yung mga updates kasi may mga vlog po tayo dito kaTechRam. May mga interview tayo, impromptu interview. So abangan po natin yan, eh, nakakatuwa.
Yes.
Marami po tayo.
Doon lang po sa Missus K B Official po.
Ayan, ayan. Ah, exclusive, exclusive, no?
Nag-promote.
Opo.
Hindi nyo po mapapanood sa anumang channel, kahit sa TechRam channel, hindi nyo mapapanood. Ayan, sa channel lang po ni
Missus K B Official.
Missus K B Official.
Maraming salamat po, sir, sa inyo pong pag-promote sa, sa aking channel, sa aming pong channel.
Promote. Hmm.
Sobrang utang na loob po namin po sa inyo dito.
Ano, walang anuman po.
Maraming salamat po. At syempre, Sir Techram, maraming maraming salamat po sa inyo pong magkakapatid, sa inyo pong may bahay, sa inyo pong nanay at tatay.
Hmm.
Maraming maraming salamat po.
Hmm.
Utang na loob po namin itong lahat sa inyo.
Basta wag po kayo magpapawakwak, ha? <laughs> Ayan, so ayun po, uh, maraming maraming salamat kaTechRam. At uh, pagpahingin muna natin sila kasi mamaya lalaban ho tayo. Kakain po tayo mamaya.
At may perform daw po yung kagwang mamaya.
Ayan. Uy! Uy, ganoon?
Oo.
Sa'yo daw po si Kuya Estong.
Special number?
Special number.
Special number ka rin. Sige, abangan natin yan. Okay, okay, okay. Meron kaming wakwak dance eh.
Ay,
Paano kuya? Paano po yung step doon?
Wakwak dance? Oh, meron.
Paano po yung step?
Uh, Ate M J, uh, pumunta ka muna dito. <laughs> Si Ate M J po kasi yung nagko-choreo nun eh.
Yan, may wakwak.
May kangaroo dance?
Oh, kangaroo dance, kangaroo dance.
Kangaroo dance, kangaroo dance.
Oh.
Oh. <laughs> Ganun pala yung kaTechRam. Ayun.
Yari ka na, wala ka dito sa kaTechRam.
Oh, alimango dance, alimango dance, alimango dance.
May lima ako dance din? Ay!
Parang parehas. Wala!
Wala.
Nahiya.
Oo.
Ayun, thank you po.
Kasi business, meron po ba?
Wala, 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 wala.
Ay, ayun oh, ayun oh. Grabe oh.
Wala, hindi ako sanay. Wow.
Oh, papadin, papadin.
Papa Des! Ah, para sa tatay.
Si Andrew nandito.
Mga...
Si Andrew, ay, ito, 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 ito.
Oh.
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 Eat.
Multi-talented kaTechRam, mga ka-business. Ang ano, kailangan nating sumama sa kanila para marami tayong matutunan.
Tara na po sa Caloocan.
Anong tara na po sa kalokohan?
Caloocan.
Ah, Caloocan.
Caloocan. Caloocan. Ayan. Shoutout po sa mga mga taga Caloocan.
Matutunan niyo sila.
Ayan. Huwag po kayong mag-alala, behave naman po sila dito.
Opo!
Hindi po namin sila ipapabarangay. <laughs>
Diyos mio, Maricar.
Mababait po, mababait. Oh. Masasaya lang po talaga sila kasama. Ayan. So, ayun po. Maraming maraming po salamat, ka-business!
Thank you so much. Thank you.
Yes.
Thank you.
Power! Balik na po kami. <laughs> Tapos na po.
Napapaamo at ika'y pinakikinggan.